Magandang umaga guys, happy farming. Nabalitaan natin guys na nakapasok na daw ang A S F dito sa aming lugar sa Oriental Mindoro. At sa katabing, mga katabing barangay nga namin ay marami na rin namamatayan ng baboy, lalo na yung mga malalaking babuyan. At naka-lockdown nga rin, na rin ngayon dito ang mga baboy guys. Bawal nang ipasok at ilabas ang mga karne at buhay na baboy. Kaya wala nang namimili ng baboy. Ang iba ang ginagawa nila ay binibenta na lang nila ng mura. Pinopost sa Facebook. Pero kahit binibenta ng mura ay mayroon pa rin talagang tumatawad na mamimili. Kaya lugi ngayon ang baboyan dito sa aming lugar guys. Kaya ito ang kailangan nating solusyonan kung paano malalampasan natin ang problema sa A S F. Dahil kung tatamaan naman ang ating mga baboy ay sayang ang ating pagod at hirap na matagal na panahon. Dahil hindi pa naman tayo kumikita guys dito sa ating babuyan. Kumbaga ay tubo pa lang ang nakukuha natin, kaya napapalago natin sila, pero nagdadagdag pa rin tayo ng gastos para sa pagkain nila. Kaya nag-research tayo at nagtanong-tanong sa mga kapwa nating nag-aalaga ng baboy kung ano nga ba ang dapat para maiwasan natin ang A S F na mapunta sa ating babuyan. Ang A S F pala guys ay hindi nanggagaling sa hangin, kundi nanggagaling sa lamok at langaw. Ito ang carrier ng A S F, kaya ang ibang mga baboy ay nahahawa kapag nadadapuan sila ng langaw na may daladalang A S F. Yan guys ang kailangan nating iwasan, ang mamaitaboy natin ang mga langaw at lamok. Ganon din ang kanilang mga pinagkainan ay kailangan ay malinis pagkatapos nilang gamitin sa kanilang pagkain. Ito guys ang ginagawa ko sa aking babuyan. Pero disclaimer lang guys, hindi naman porki ginagawa nyo ito ay one hundred percent na hindi na, hindi na talaga kayo dadapuan ng A S F. Walang, wala namang masama kung susubukan natin ito dahil maganda naman ito para pang disinfect sa ating babuyan at maiiwasan ng pagpunta ng o pagdapo ng mga langaw at lamok sa ating mga baboy. Wala namang masamang epekto ito guys para sa ating mga alagang baboy, kahit malanghap nila o masama sa kanilang pagkain. Bumili lang ako ng krudo o diesel at saka hinaluan natin ng tubig guys para medyo tipid, dahil ang importante lang naman dyan ay ang amoy ng diesel para layuan tayo ng mga lamok at langaw. Kailangan meron kayong gamit na pang spray guys, at ang ilagay nyo ay kalahating tubig at kalahati naman na krudo o diesel. Tapos kapag mag-spray na kayo guys ay alugin nyo lang yung pang-spray nyo para mag- mag-mix ang diesel at tubig. Dahil kapag hindi nyo inalog ay hindi po siya magmi-mix, lulutang ang diesel sa tubig. Tayo na guys at atin nang sprayan ang buong kulungan ng ating mga baboy. Kahit naman tamaan ng ating pang-spray ang mga baboy ay wala namang problema guys, dahil hindi naman ito masama sa o wala namang itong masamang epekto sa kanila. Medyo mangangating, mangangating lang sila dahil sa may halo itong krudo. Lahat guys ng pwede dapuan ng mga langaw ay ating inisprayan. Paikot guys, kahit mga sulok-sulok ay inisprayan din natin para lahat ng dadapuan nila ay amoy ang krudo at maitaboy sila palayo sa ating babuyan. Dalawang beses natin ito ginagawa guys sa loob ng isang araw. Pinaka-routine na natin para ma-minimize o maiwasan natin ang pagpasok ng mga langaw sa ating babuyan na may daladalang A S F. Kailangan natin gawin ito guys dahil effective din naman na naitataboy natin ang mga insekto sa loob ng ating kulungan. Wala namang masama at wala ring mawawala sa atin kung susubukan natin ito guys para sa ating mga alagang baboy. Sa hapon o takip silim naman guys ay kailangan din nating isprayan para naman sa mga lamok, para maiwasan natin ang pagdapo ng mga lamok sa ating mga baboy. Maganda kung mag-a-apply kayo ng pang-spray guys ay yung natutulog na ang inyong mga baboy. Sa experience ko guys dito sa aking babuyan, sa ilang araw na ako ay nag-spray ng krudo ay unti-unting nawawala ang mga langaw at lamok.
Hindi tulad nung dati na hindi pa tayo nag-spray ay madami talagang lamok na dumadapo sa ating mga baboy. At lagi na natin itong gagawin guys dito sa ating babuyan dahil hindi lang naman lamok at langaw ang naitataboy natin. Kahit mga mikrobyo ay naitataboy rin natin. Yan, at mahimbing na ang tulog ng mga baboy natin at wala nang gumagambala sa kanila na lamok dahil naitaboy na natin. Guys, hanggang dito na lang muna. Sa mga baguhan na at gusto rin mag-alaga ng native na baboy, sana may matutunan kayo at paki-like and subscribe naman guys ng aking channel para lagi kayong updated sa mga susunod pa natin na video. Maraming salamat guys!